Grabe, mabilis pala.
Mabilis bro, mabilis. Oh, baka sa gigit na yata tayo, bro.
Hindi ko akalain na sa buong buhay ko mararanasan ko ito.
Oo nga, no? Sobrang, sobrang ganda. Ako rin naman, hindi ko rin naman inakala na mararanasan ko to. Pero, mas deserve mo na maranasan to. Sa lahat ng babaeng nakilala ko, ikaw yung pinaka-deserve na maranasan.
Sus! Pero thank you po kasi dahil di naman sa inyo naranasan ko yung mga ganitong bagay.
Ah, wala yun. Tsaka, unti-unti nating tutuparin lahat ng nasa bucket list na to.
Sige po.
Happy, happy anniversary.
Happy anniversary.
Love.
And I promise you that we will always be together till the end of time.
Give me your love and tell me your secrets.
Gutom ka na, Carla? Gutom ka na? Gutom ka na? Grabe. Ha?
Gutom na rin ako eh.
Gutom na rin kayo.
Sige.
Uy, na kami dito. Uy! Uy!
Simula pa lang day 1 at day 2.
Walang lasa.
Ang mahalaga ay ang nakikita natin silang nag-e-enjoy kasama ang isa't isa.
Hello guys! Guys! Ayan na guys! Woo! Ah? Pambira! Grabe guys! So big! Woo!
Ay, kakatakot!
Ay!
Uy! Kakatakot! Okay.
Oh!
Oh my God!
Oh my God! Oh! Ay! Kakatakot!
<laughs> Ang galing.
Parang mga Rubik's Cube na lang bro nasa paligid.
Ha?
Oh.
Kaya?
Kaya!
Nice one! Harap kayo dito. Ay, okay. Ano? Ano yan bro? Hati kayo?
Oo. Hindi niya kinuha yung popcorn. Akala niya siya lang. Ay.